Yan guys, ito yung mga bagong labas ngayon nila. Yan o. Ito may bagong labas sila guys na Skygo. Yan o, sa mga gustong mag-install. Ito yung mga price list nila. Pero parang A D B siya. Maganda. Tsaka ito naman yung bagong labas na J M Cycle. Okay, makikita nyo po sila. Yan, maganda yan. Tsaka mayroon naman silang Bajaj. Ayan guys, thank you. Meron silang Raider. Raider Suzuki. P M lang kayo guys kung gusto nyong magpatulong. Ah, ilalakad ko kayo. Ako bahala. Tsaka mayroon, mayroon din silang mga ano ngayon, Honda Click. Ito lang yung mga available nila. Kulay blue. Ah, ito. Ayan, makikita nyo guys. Mayroon din silang Smash Mio. Yan. Visit lang kayo guys dito. Ayan guys. Okay.